Pipitas tayo ng preskong talong. Ayan guys, yung ganyang kaliliit na talong.
Oh, may nangunguha ng talong.
Ayan, mas malasa. Mas malasa yan. Kukuha tayo ng preskong talong para masarap ang ulam natin.
Ay, nagagalit na tuloy.
Mas gusto ko yung ganito. Ramdam ko yung lasa.
Ay, may isa sa baba.
Ramdam ko yung lasa ng tamis. Uy, thank you Lord.
Ayan, sa baba, isa. Ayun.
Saan? Baka mahulog ako sa patubig.
Here.
Ito, sakto lang yan. Naagad tong talong namin. Kasi nga, masarap siya. Oh, yan. Ito, medyo maliit pa yan. Asan ba?
Ayun, sa dulo. Ayun, sa kabila ka mo.
Ay, oo nga, ano. Ito, mataba. Op, wag mo na yan. Doon daw sa kabila, meron.
Ay, dalawa pala yan.
Si Lola Ne.
Ha, may nangunguhan talong.
Ito, yan. Saan pa?
Ayun na, ayan, sa may titi mo.
Saan? Ay! Mano to? Maliit pa lang.
Eh.
Maliit pa yon. Ito. Like you found, I found.
Ah, Ere. Andito, tita.
Eh, teka, nagdinig lang ako na.
Ano pa?
Naka-video ka pala. Yan, pwede na yan. Di naman mapait yan eh.
Matamis nga eh. Masarap nga to, matamis eh. Kaya eh, kinukuha ko yung ano eh, kahit maliit eh.
Ela, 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 pero
Sakto lang eh, isang subo. Sarap. Oh, di ba guys? Bukas may bunga na ulit yan.
Malalaki, malalaki na uli. Ano?
Ito ba? Hindi, sakto na yan. Aba, kusa natatanggal? Kasi nga, kasi nga fresh. Ito, malaki oh. Oh, di ba? Kusa siya natatanggal eh. Oh, may papaya tayo dyan. Sitaw, dami tayong sitaw dyan. Guys, ganda ng ano, view. Yan. Hello! At ayan ang dalawa ng aso namin ulit. Si Panda. Ay! Anong ginagawa mo kay Panda? Ba't nire-rape mo?
Tinatawag si Panda.
Ayan guys. Oh, patubig. Luto muna tayo. Luto.
Ay, naku, si